Kasi talagang ano eh. Kung hindi kung hindi natin to isang bagay ito na dapat mag natin to isang tabi. Okay? Kasi ma'am showbiz to Lahat ng tao interesado dito. Sana sana makikita niyo yung yung uh, wisdom nito. Okay? Ito yung isang bagay na pwedeng pagmula ng mga magagandang batas. Ha? Hindi tayo dito nagpupunta para mag-iskandalo o mag-ano. Mula dito sa pangyayaring ito, pwede tayong makagawa ng mga bagong batas. Saka so, huwag natin sana laging parang nakikita ng tao eh. Minsan, uh, huwag sana makita ng tao na may pinipili tayo. Kapag ka isang taong mahirap, pagka inireklamo, kita mo kagad, may action ang batas natin. Uh, sana po, huwag, mag huwag magkaroon ng ganun na implikasyon na ganun tayo. Kasi ma'am, may, ang taong bayan sensitive eh, sa mga ganitong issue. May, mayroon dyan uh, matanda dati, matanda na kumuha lang ng, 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 alba, ng bunga ng mga, ito yun hindi mga NBA yon Pero kinukwento ko lang sa'yo na yan ang nagmamarka sa ating mga mga tao na pagka, pagka mahirap na tao ang inreklamo, ang bilis. Pero pag ito, na masasabi natin ugnay ng, ng uh, malaking network, may tamahong sinasabi natin mahusay, eh parang ang kailangan natin, di, due process tayo. mo due. Oh, tama, may due process. Dapat. Konstitusyon yan eh. Di ba? Batas yan eh. Pero ma'am, hindi ako sado ito. Hindi ito, hindi ito suspect. Masama ka -imbitahin. Para, ba imbitahin? Mama, imbitahin, pwede po ba yung Imbitahin sa, imbitahin, puntahan mo sa, ikaw na mismo magdala sa kanya ng imbitasyon mo. O oh, ma'am, pumunta ka dito. Puntahan nyo na. Parang awa nyo naman. Pinuntahan nyo na ba? With due respect, oh, yun, na iser, na-serve na po namin yung supinak, na, na, kaya inaimbitahan na po namin sila. Dumating na po ba? Ah, hindi pa po, kasi mayroon nun yan schedule na... Kaya hindi, lang po kailan hindi, kailan na kay schedule eh, sa August 9. Kaya po mandalin dito. Sino po? <laughs> <laughs> Ay, yun po, pagdala sa kanila, nasa sa kanila na po yun. Ay, hindi, di ba, inimbitahan nyo. Oh, po. Oh, o, inimbitahan nyo, di ba? Pwede nyo mga imbitahan din dito. Uh, I don't think it's within our power na imbitan po sila sa Senado. yung, yun yun ang sinasabi ko. Yun ang sinasabi ko eh. Yun ang sinasabi ko, eh. ko ma'am eh. Kailangan magtulungan tayo dito. O, kasi kung dito pa lang, dito pa lang, sinasabi mo na sa akin na hindi, hindi ko sila pwedeng kausapin. Iba yung kausapin mo ng as NBI ka as kausapin mo as tao tayo. Tayo, mga Pilipino tayo. Halika dito. Harapin mo na to. Tapusin natin ngayon. Kung nandito sila, di adjourn na to. Netindihan niyo ba ako? Adjourn na to. Hindi na to issue. Iba na yung pag-usapan natin. Magtulungan natin to. Ma'am, huwag tayong mag, ano naman, uh, para sa akin, para sa akin, please, tapusin na natin to. Tapusin na natin to. Hindi ito isang bagay na uh, harangin mo yung sasabihin ko. Ha, uh, pwede mo naman. Yes, sir. Tutulungan namin kayo sa abot ng aming makapangyarihan, na wala kaming nilalabag na batas. Hindi sabihin nyo, may merong, nag, merong nagre dito ng sexual harassment. Isang, ka, isang bata ng sexual harassment. Wala tayong sinasabing akusado dito. May inire-reklamo. Masama bang sabihin ng NBI na opo, tutulungan namin kayong makausap minyo yung inire hindi yung kasama pa kayo sa paghahanap namin na makausap namin yung tao. Isipin na nakarating na tayo sa subtina ng, ng, ng Senado. Ma'am, mahirap bang sabihin yun? At na in your own little way, as a, as a private citizen, pwede mo sa akin sabihin sa akin na as Robin Padilla, as a private citizen, di mo pwede sabihin sa akin na makausap natin itong mga taong to? Hindi pwede kakausapin po natin tong mga taong to. Pero uh, nag-iingat din po kami na lahat ng aming magiging aksyon laban dito sa mga taong ito, ng kay, NBI. Maging aksyon maging, mo, ma'am. Ikaw ang ng ako ni... Hente ng NBI na ang aking mga gagawin ay base sa investigasyon na pinuprotektahan ko rin po na ang aming mga aksyon ay maaari naming magamit na sapat na ebidensya. Kaya nag-iingat po kami... Ma'am, attorney ni... ka, di ba? Opo. Kasi sinabi mo ba sa akin tutulungan mo ko ikaw ay lumalabag sa batas. Uh, tutulungan ko po kayo. E, eh, po. Tapos ma'am, maraming salamat. Ang haba ng pinusisyon. Ang haba. Sasabihin, tutulungan mo ba ako? Ang dito. Uh, uh, nun, nun, agad, ma ako. Mahalap natin lang katotohanan dito. At yung Masyado kasing atornik agad ma'am. Ang dating, gano'n eh. Mame, kailangan tayo magtulungan. Magtulungan naman natin ng bansa o mabante. Huwag naman tayo puro gano'n.